Pagproseso ng mga permit para sa energy projects pinabibilis ni P B B M. Mahalaga ang mabilis na pagproseso sa mga permits para sa energy projects. Ito ang binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa ginanap na pagpapagana ng Cebu Negros Panay two hundred thirty kilovolt backbone project sa Bacolod. Bakit nga ba importante ang mabilis na pagbibigay ng permits para sa mga proyektong may kinalaman sa energy? Alamin natin. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi dapat ipagwalang bahala ang pagtitiyak sa energy security sa bansa kasabay ng lumalaking populasyon. Dahil dito, hindi lang anya dapat mapabilis, kundi dapat ding paikliin pa ang oras ng pagproseso sa mga permits para sa mga proyektong may kinalaman sa enerhiya. Para kay Pangulong Marcos, pinakamahalaga ang napapanahong pagkumpleto sa mga naturang proyekto. Maiiwasan na nito ang pagkawala ng kuryente, matitiyak pa ang patuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Sa iyong palagay, ano ang iba pang paraan upang matiyak ang energy security sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.